Hello guys. Nandito ako ngayon sa bukid. Yan. Yan yung palay. May ano na siya. Tawag dito? Palay na tinanim ng asawa ko. May ano na siya. Namunga na. Tama ba yun? Namunga na.
여보세요? 예. <clears throat> 저 물 좀 사용할
Taniman na ng palay dahil magsa-summer na.
야,
Ayan o. Madali lang itanim yan. May makina kasing tinatanim. May makina siya. Hindi siya yung mano-mano. Mahirap lang maghakot. Pag naghakot, kasi ang dami. Naranasan ko na yan. Naghakot kami. Biyanan ko, asawa ko, ako. Naku, nakakapagod. Kasi dun kami nagtanim sa biyanan ko, dun medyo malayo. Kahit may sasakyan, kahit may sasakyan. Ang hirap kasi pabalik-balik dahil hindi kasya ng isang hakutan. Ayan, pag ano na yan, ang hanian yan is bandang October. October aanihin yan. Medyo matagal pa. Nakakapagod din. Nakakapagod din pag ano, harvest niyan kasi pabalik-balik. Kasi ang sasakyan namin na truck is isa lang. Ayan guys, hanggang doon yan. Hanggang doon yan, puro taniman yan ng palay. Pero yung sa asawa ko, ano lang. Ano lang siya, limang, limang ganito, limang hilera lang. Tapos hiwa-hiwalay. Hindi ko sure kung etong dalawa, tapos yung banda doon yung tatlo. Hiwa-hiwalay siya, hindi siya magkakadikit. Balit etong katabi, iba ang may-ari. Nasa ano, ibang may-ari niya. Ayun guys, yun lang. Na-share ko lang sa inyo. Uh, taniman na ng palay ngayon. Tapos ang anihan is bandang October. Bali once lang. Kaja?
예.
Once a year lang nag, uh, nag uh, ano dito ng palay. Hindi kagaya sa Pinas. Alam ko sa Pinas is two times ba or three times? Ay, hindi ako sure, no? Dahil nga ang summer dito is maikli lang yung panahon. From June to ano lang. June, mag-start ng June. Ngayon June, July, August. Ayan, mga September, medyo malamig na ngayon September guys. Eh. Ayan, bago mag-winter, i-harvest, mag-harvest na yan. Ayan, na-share ko lang sa inyo. Kaja! Titingnan na ako ng asawa ko. At kami aalis na. Nagtatrabaho kami sa biyanan ko ngayon. Magkakat kami ng bawang. Kasi ano, para maisako na siya at maibenta. Tingnan nyo naman ang aking ano. Ang aking damit ay pang ano talaga. No? <laughs> Pang trabaho talaga guys. Fighting ulit sa araw na to. Wala tayong part-time kaya dito tayo sa biyanan ko. Bye-bye!